Hi guys! Welcome to my YouTube channel. Today, ang isi-share ko sa inyo is yung aking pagpapa-wheel alignment dito nga sa ating sasakyan. And papakita ko paano nila ito gawin dito sa shop na ito. So, ginaganyan pala yan. So, tapos may computer. Ayan, naka-computerize siya. Ay, yan na yung nagsasabi kung ano, no? Galing. So, yan. Baka maano tayo dito. Ah, pinipihit-pihit. So, ayan. Pinipihit-pihit niya yan. So, Wheel alignment. Ang lalaki ng mga gulong, oh. Computerized wheel alignment ito, guys. Kaya, ayan. So, makicheck na nila yung kung tama yung alignment ng ating gulong through computer. So, nakaganyan pala siya. Tapos, pinipihit-pihit, no? Ayun. Ganyan pala ang wheel alignment. So, ginaganyan-ganyan siya. Buti na lang wala sira ilalim. Yay! Walang sira ang ilalim ng cars natin. Ano pa binibenta? Kuya, binibenta to. Ano? Sana. Maganda dito, marami silang gulong. At meron din silang lounge. Na, ano yun, oh, air condition. Cute.
Anong ginagawa sa ilalim, kuya? Ay, na-align. So, ayan, naka-computerize siya. Ayan. So, nakikita dyan kung dapat pareho, no? Ah, okay. Ayan, may ina-adjust pa sila kuya sa ilalim nung gulong para talagang ma-align siya based dun sa resulta dun sa computer. Kasi nakakonect siya doon sa computer. So, ganito sila. 2,000 na si Bong, ah. Kuya, kada isang gulong lalagyan ng ganyan. Ah, yung kabilang gulong may ganyan na. Ah, lahat may ganyan. Ah, anong tawag dyan? Pang ano? Pang check? Ah. Sensor. <laughs> Ah, yun. Ah, okay. Sensor. So, yan, kailangan para maging pareho, no? Ano ba yan? Hirap din pala. Basta computer. Computer siya. Oo. Mamaya mag-interview tayo. Ayan, so medyo matagal na rin kasi tong car namin guys, kaya marami rin kailangan ipaayos. So eto guys, meron akong na-interview na isang mekaniko dito and bibigyan niya tayo ng information tungkol sa wheel alignment, benefits nito. Kuya, bakit ba kailangan nating magpa-wheel alignment? Ano bang advantage nun?
Advantage po ma'am para yung ano po ng gulong natin is balance po, pantay po. Kasi po pag hindi po siya naka-wheel alignment ma'am, minsan po yung kain po nasa loob po yung kain ng gulong, minsan po sa labas. Yun po yung nagiging cause po pag hindi naka-align yung ating gulong.
Ah, so tuwing kailan dapat magpa-wheel alignment?
Tuwing kailan dapat magpa-wheel alignment?
Pero pag nararamdaman niyo na po yung na nakikita na po yung gulong niyo, kunyari nagpahangin po kayo, nakikita na po namin na hindi na po balance yung ukod ng gulong niyo, na-advise na po namin yun.
Ah, pagpa-wheel alignment.
Apo, o kaya mas maganda po, every magpapalit po kayo ng gulong.
Ah, pagpa diretso na wheel alignment.
Apo, para po maganda po yung ukod ng gulong niyo. Kasi bago po yung gulong, mas maganda po kung magkakaroon po siya ng preventive na wheel alignment po para hindi ganun kaano yung ukod ng gulong.
Ayun.
Para tumagal po yung life ng gulong.
Ah. Ah, usually ilang years ba dapat yung gulong?
Wala naman po expiration ng gulong. Hanggat maganda pa po yung spike niya, balance pa po yung ukod, okay lang po yan.
Okay lang gamitin. Safe pa rin yon.
Safe pa rin po.
Ah, okay.
Wala po kasi siyang expiration. Meron po siya manufacturing lang.
Ah, wala talaga expiration ng gulong?
Apo, wala pong expiration ng gulong.
Ah, oo.
Manufacturing lang po siya.
Akala ko kasi may expiration, dapat 2 years daw palitan na.
Wala po. Hindi po.
Hindi naman?
Apo, manufacturing lang po siya.
Ah. Manufacturing. Ah, kung kailan na manufacture nakalagay doon.
Apo, manufacturing nakalagay.
Ayun. Ayan. Thank you, kuya. Ano pangalan mo, kuya?
Johnny Alson Biluan po.
Ayun. Thank you.
Welcome.
Ayan. So, okay na. So, ganun lang guys kabilis magpa-wheel alignment. Sa tansya ko, wala pang 30 minutes, tapos na agad. And by the way, ang nagastos ko sa wheel alignment is 1,200 dito sa shop nila, computerized wheel alignment. So, mas maganda ito guys para nga naman safe din yung ating mga gulong, lalo na kung madalas tayong magbiyahe sa mga malalayong lugar. So, safety first. Kaya kailangan ipacheck din natin kung tama yung gulong natin or aligned siya. So, better mag-inquire din kayo sa inyong mga shop. Isabay nyo na rin pag nagpa-PMS kayo para yun nga, maiwasan natin yung mga disgrasya or maiwasan din na madaling masira yung gulong natin. So, advantage yun sa atin kasi syempre bilang mga ano tayo, mga motorista, mahalagang ingatan natin yung ating sasakyan. Thank you for watching this vlog. God bless you all.